Aray, talagang plano dyan mga ropa. Talagang plano natin sa mga ating lusob. Saan?
Yung kauna-una ang brief na nagawa yan.
Ayun po, siya. Una-una ang brief niya nun, eh, Bill Clinton.
Dati wala pang brief.
Una-una ng brief ni Bill Clinton yata to. Sino ba ito? Pati ba? Ba't pati brief dito?
Pati brief nilagay sa brief yung saan ba?
Ay, hindi, French swimmer.
Tapos swimming si ano yung sikat na swimming.
Ayan.
Ayan nga oh. Family swimming.
Pati ba naman yung una-una swimmer ng Korea, pre? Talagang amoy pa yan, pre.
Nilagay yung brief niya pare.
Hindi kaya ano amoy niyan. Kaya pagka gusto niya, magkano kaya ito pagbenta sa'yo? Ayan, una-unahan ng brief yan ng swimmer sa Korea.
International ka.
Tara siya. Ayan siya mga ropa. Oh, ayan oh. Brief niya to. Dito mga ropa, iba naman. Ayan, pasok tayo rito. Ayun oh. Mga skills of big people. Ayan mga ropa. Ano yan ah, parang phoenix. Parang phoenix yung mga ropa dito. Ano yung mga ropa? Stone animal figure. Ito. Ito. Foot rest for the king. Aba. Ito ba? Ito. Great bronze shoes for the king. Oh, grabe. Ayun oh. Uy, parang totoo naman eh. Lupit. Ang ganda. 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 Ito mga ropa. Ang bangis. Ganda.
아빠 이건 뭐야?
Ah, mula.
아빠 이거.
Ang ganda.
Ang lupit. Parang totoo. Ang ganda. Ito naman mga Röpa. Iba rin. Ang laki pala dito pre. Ang laki no.
Hindi marunong kumuha si Ginoy.
Bakit?
Hindi siya marunong umanggulo.
Blurred na.
Yung kuha ko, hindi niya alam kuha yung anggulo na ano.
Maganda.
Ganda. Ako, isa lang kumuha yan dapat.
May angulo talaga.
Anggulo. Kita mo yun. Basta pipipindot lang, okay na sa kanya.
Ang ganda.
Yung kanya, tinitignan niya yung isa niya. Binibasa niya. Ba't na binitawan niya?
Ganda. Panalo. Dami maganda.
Ano ito, sigarilyo? Isa lang dito, tuno yung baga mo sa sigarilyo na tanda mo.
<laughs> Ang laki niyan. Ito, ang lupit. Urban planning of museum. Ang lupit.
그들의 민족은 봄, 가을로 하늘의 제사를 지냈다.
Ito mga Röpa. Ang galing.
땅에서 살지만 하늘의 뜻에 따라 살기 때문에
Hindi ako maintindihan yan mga Röpa.
농사를 짓는 백성들에게 하늘의 뜻은 가장 중요한 정보였다.
YouTube.
봄, 여름, 가을, 겨울을 나타내는 천문, 현무, 백호, 주작은 28수를 4개로 나누어 형상화한 것이다.
태조는 고구려
Ang lupit. Mga ropa, mukhang may gera dito nangyayari. Ayun oh. Pucha mes. Ang lupit oh. Oh. Ang bangs mga ropa. Oh, nawala na yung pinakasons. Ayan na. Oh. Oh! Ano? Oh, may gera. Oh. Okay. Chushime. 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 Oh, no. Binalita ka. Sarap, muso mo. Sige. Kalokohan, uy. Puro mga kalokohan eh. Ito yung dulo mga ropa. Out na. Ito mga souvenir. Yun o. Mga souvenir. Ano? Mga souvenir. Babush. Out tayo mga ropa. Malamig na naman sa labas. May mga ganda souvenir kay mga gusto. Pwede pala bumili ron. Ah, ito na naman malamig. Meron pa pala mga ropa. Ito pa. Ayan, ito naman. Iba naman pala to. Ordeal of the Korean people. Tara. Pasok tayo. Ang buto pala to. Huh? May free wifi mga ropa. Ganda. May wifi sa loob. Diba? Ang ganda sa Korea dahil wifi. Naiihi ka, ihi mo tayo. Hindi, tayo ihi. Mamaya tayo umihi. Siya, ihi nga muna tayo. Tara, let's get on. Oh, ito ba't meron itong anino? Ang galing ah. Ay, ano? Meron dito. Yun no. Ito si Magellan ah.
22년 전 그들이 서양으로부터 강요당한 불평등 조약 내용을 그대로 답습한 것이다.
Wow.
강화도 조약이 조선은 청나라는 물론 미국, 영국, 유럽 각국과 조약을 맺으며 서양의 신문물을 빠르게 받아들이게 됩니다.
Parang tren Ano? Parang train siya. Parang ganun. Ganda. Eh, alas ko lang dyan. Signing. Lumang Korea. Ayun. Ang galing oh. Dating telegram to, no? Ito yung dati.
일본의 현대식 군함 02호기가 강화도 앞바다에 출현합니다.
Ayun nga mga ropa.
이에 해안 경비인 조선 해군이 강화도 공격을 하자 조선 수군이 함대로 공격하여 피해를 입히고 퇴각합니다.
Telephone switchboard. Ayun oh. Ganda niya. Oh, sana all may no. Magkahawak.
일본은 동요사건의 책임을 조선으로 돌리면서 개항을 강요하기 시작합니다.
Ito. Beginning of modern education. Ano ba yan?
1876년 6월 20일
Yung aking bisor. Oh, napagod na. Matanda na kasi ito eh.
강화도 조약을 체결합니다.
Napagod na. Ganda. Oh. Panalo. Out kami mga ropa. Ito na. Ang labasan ulit. Para sa pangatlo naman. Samjong. Oh, tumatago na si Bunso. Wait lang mga ropa. Tuloy ko lang ang bunso ko. Dito ropa, mukhang maganda rito. Parang may gera eh. Oh, ayan oh. Nagkakaputo ka na yata rito mga ropa. Nagkakabarila na. Huh? Yun. Ang lupit. Oh, may sugatan. May sugatan dito. Boss, baka pwedeng mga
Garan dito, garan.
garan.
Ito, tinamaan sa paa. Ayun.
Ah, tinamaan siya pa yun ah. Oh. Hindi na pare, may plano doon. May nangyayaring plano ron.
May plano.
<laughs> May sniper. Puto, may sniper sa baba, sa taas. Aray, talagang plano dyan mga ropa. Talagang plano natin. Sa mga ating lusob. Nakatanong ko sa lusob eh. Mukhang maganda plano natin mga ropa. Oh.
Ayun o, sniper. Sniper sa taas. Ayos. Oh. Ayun. Panalo. Woo! Ah, mabuhay ang kalayaan! Oh, yan na.
Laban nila yung kalayaan.
Oh. Mabuhay ang kalayaan! <laughs> Ayun. Nagwagi. Blood and stain flag. May mga dugo-dugo pa. No? So kaya yan. Tara na. Tara na exit. Ito na. Ah, malapit. Ito mga sino to pre? Eh, sino kaya to mga to? Ano? Mga lumang picture talaga ano? Sino kaya mga yan? Ayun. Sakyan.
Yung mga kasama natin.
Masarapan eh. Ba? Grabe dati oh. Ito yata yung Oh, ito nga pre oh.
Ito yung ano, bag.
Bag nila. Sapatos, panggera to no. Ito yung bag. Ano yan pre? Ito yung bag.
29 no, noon.
Ah, putya.
Yung 29.
Ano ano.
Parang tangkay ng payong.
Oo. Siguro asalpak yun doon pa. Tapos pagka ano, parang tungkod no.
Guhit na lang. Yung ano ito, bomba.
Hugutin na lang. Ito.
Ano,
Pag may gera na pa siguro.
pinanga niya, yung mga boots nila nung unang panahon, no, pre.
Ito. Oo, boots nila pang gera. Sa mga sundalo siguro no.
Ito, yung sapatos yata dyan.
Oh, hindi pa uso.
Yung jet na paglalaban na.
Oo. Aray, puto, may tao ba rito? Oo. <laughs> Ano ba ito buksan? Ako, baka bawal. Yata dyan. Bawal yan. Ayun o.
Yung kubo. Kubo na ano, pag may nag-date dyan, pinasok, kubo na lang sila.
Yeah.
Walang pandi.
Oh, motel ata yan, pre.
Oo, yun na yung motel nila ng unang panahon.
Ayun o.
Kailangan mat, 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 mat.
Ito. Ganda. Oh, come on. Ganda. Ito, mga sundalo rito. Hindi, mga estudyante yan.
Doon sa kabila. Nasaan sila? Ayun, sa kabila. Ayun, oh. Mabuhay ang kalayaan! <laughs>
통장을 만들려 하는도다.
Ito pa mga ropa.
이상의 사실에 의거하여 우리는 일본 강도정치,
Oh. Ayun, oh.
이족 통치가 우리 조선민족 생존의 적임을 선언하는 동시에 우리는 혁명수단으로 우리 생존의 적인 강도 일본을 상대하는 곧 우리의 정당한 수단임을 선언합니다.
Ito. Espada. Pinalawang na, ano. Hindi naman dati, tayo puro espada lang.
참정권이나 운동하는 자 누구이든 너희들이 동양평화, 한국 독립부전군의 먹고 말지 않고 32 강도를 징후했던 역사를 잊어버리고.
Na luma. Lumang bahay pa dati. Ano yan, pre? Tama mo. Pati yan, may pag ano pa.
Nara.
<laughs> Ano ba yan?
Nara na kinain ng anay.
A frame used to to. Bindyang. Ano ba yan? Hindi natin alam yung mga ropa. Ito. Ano ba to? Mahalagang gamit yata ng mga ito. Mga kilalang tao sa kanila. Mga mahalagang gamit ng mga kilalang tao sa kanila siguro yan. Espada niya siguro yan, mga ropa. Ito nyo. Ito. Wow. Grabe, no? Kasi nagmula mga ropa. Ito yung pinaka-history ng Korean. Mga Korean. Ito pa mga ropa. Ito. Ayun, no? Yung ceremony. Mga old picture ng mga ano. Ang dami na dati.
Lupit. Dating bar na ginagamit nila. Lupit. Talaga na-maintain pa nila yun. Natago pa nila yun. Parang ito yung pinandun sa ano, yung malaki. Parang ito yun, no?
Doon.
O, parang pinalaki lang doon, no? Parang ito rin, no? Ano yung mga pirma, ano?
Mga signature ng
Sundalo.
mga lumaban yata sa gera yun, pre.
Official, no? Oo. Siguro, oo.
Oh.
Pirma kaya ka doon ng ano, no? <laughs> Pirma ka doon, no?
Sama ko sa lumaban dito.
<laughs> Malamang kulong ka na pag ginawa mo yun. Ano ito mga ropa? Oh. Part-time papasok sana, oh. Ano to? Dati yata yung gumuhong ano. Ang ropa niya. Oh. Provisional Governor of the Republic of Korea. Kalma.
석판가에서는 불이 나서 건물이 다 타버렸다오.
Pare.
오사야 항에는 폭격으로 집이 완전히 무너져 다시 고쳐지었다오. 연합의 청사는 호텔로 사용되던 곳이다.
Ano?
중국 정부의 허가로 우리 임시정부가 사용하게 되었어.
Ang galing.
이곳에서 우리 임시정부는 일본을 상대로
Ang galing. Ito tayo mga ropa. Oh, pang-anim yun. Ano ba pampito? Haba pala nito mga ropa. Ang dami. May ano mga ropa. May theater pa mga ropa. Ayan no. May theater pa. Mixed reality theater. Pasok tayo. May bayad kaya? Hindi? Ito yung pinakalikod kanina mga ropa.
Pasok tayo sa pangpito. Grabe, ang dami na ito. Ha? Pagod. Pagod siya mo. O nga, doon nakaupo nga doon. Ayun nga, nakaupo doon. Ewan, dito na yata eh. Dito na yata siguro sila. Hindi ko na nakita eh. Kasama ni Bakla eh. Nino ni Bisor eh. Sino si Koy? Hindi, si Wajang. Kasama si Wajang eh.
Ano kaya lang? Naligaw pa nga ako eh.
Special Exhibition Mall.
Sinama-sama naman tayo dyan, mga ano.
Pampito to pre.
Pasok kayo doon, pre.
Ah, hindi. Tara. Pasok tayo mga ropa. Uy, ba naman to? Parang pare-parehas lang ah. Pare-pare. Pampito. Pampito. Ang yami oh. Wajang. Para sa?
Doon, pwede na kayo.
Ito pala. Tayo. Oo. Hindi, dyan na kayo.
Special Exhibition Hall.
Ito na. Ito na yung pinakalas. Ang ganda.
Hindi na ako din live doon sa ano, maliwanag.
Maliwanag.
Kailan yung maliwanag, tsaka ako hindi nakapag-live.
Ito. Ito na yung pinakalas. Ito na mo.
Oras na ba, pre?
Ewan ko lang pre.
Umaga pa.
Bukas na.
Magtuto pa lang.
Ito sa gati na tayo, di ba?
Oo, 1:53 pa lang.
May isang oras pa tayo rito.
Oras pa. Aga pa.
Ito na yung pinakalas mga ropa.
Ah, dito nung ano na, pre, siguro. Doon kasi yung unang pinaka-culture na una dito, may Amerikano na nasuotin.
Siguro yung Mga ito na yung malaya sila pre.
Ito, pre, may Amerikano na. Oh.
Oo.
Ano, mga
Ito nga. Ito daw ito yung mga Amerikano, no?
yung una, yung makaluma talaga yun.
Ito may mga Amerikano na. Ang galing. Saan?
Yung kauna-una ang brief na nagawa, yan.
Ayun po siya. Una-una ang Brit niya nun eh. Bill Clinton.
Dati wala pang brief.
Una-una ng Brit ni Bill Clinton yata to. Sino ba ito? Pati ba? Ba't pati Brit dito?
Pati brief nilagay sa brief. Basta mo.
Ay, hindi. French swimmer.
Pang swimming, si ano, yung sikat na swimming.
Ayan.
Ayan mga family swimming.
Pati ba naman yung una-una swimmer ng Korea, pre? Talagang amoy pa yan, pre.
Oo, nilagay yung brief niya, pre.
Hindi kaya ano amoy niyan. Kahit pagkaiba. Gusto niya, magkano kaya ito pagbenta sa'yo? Ayan, una-unahan ng brief yan ng swimmer sa Korea.
International gaw.
Ito na siya. Ayan siya, mga ropa. Oo, oh, ayan, oh. Brief niya to. Ayan, oh. Ganda.
<laughs> Yeah.
올림픽.
Kauna-una ang brief na sumali. Amat no. Yan yung amoy nun. Grabe yan. Bangis na, pati yung brief. Yeah? Siya na yun?
Matanda na siya.
Nung bata pa siya, tumatanda na.
48년도에 런던 올림픽에서 출전한 수영 선수인데 이제 2010년 5월 8일 날 연세가 이제 나이가 많이 먹었어.
Nasipan yun. Siyong? Old pal. Oh, Naiman.
이걸 기증하는 거야. 팬티. 이거를.
Una-una ang brief ng sumali sa Olympic sa Korea.
Ito yung sikat na parang panalo siya sa swimming competition.
Oh, Olympic, pre.
Olympics.
Wala na, ito yung pinakas. Ayan yung aming tagaluto at saka yung sekretary. Dami din. Limang ano, apito. Tropa. Tapos na rin. Nakapito. Pitong parang building. Building mo tawag doon. Yun na yun. Kwarto, room. Yun na yun mga ropa. Labas na tayo. Mga ropa. After nito mga ropa, diretso na kami sa ano. Basta kainan. Nakain na kami niyan. Kasi kaninang umaga nag-ramen lang kami. Sabi ni Amo hanggang 3 lang kami rito. Pero isang oras pa kami eh. Ewan ko saan kami pupunta nito. Siguro mga alas 2 na mga ropa. Kaya sabi hanggang 3 lang daw kami rito eh. Bahala na sa kami aabutin nito mga ropa. Maya na lang ulit mga ropa. Ay!
Lapit ka dito, pre.
Ayun pre. Yung kauna-unang aeroplanong sinakyan ng ano, nung unang ano, Korea nung lumaban sa gera. <laughs> Ayun no. Ano, ito talaga yan ha. Baka yun ni Japek lang. Pero ayos naman eh.
Labasan di ba lahat, pre?
Oo, labasan. Yo. Ayan yung mga ropa.
Amo, pre. Paglabas ni, pre, paglabas ni Amo, umupo doon sa upuan eh.
Labas na kami mga ropa.
Tapos nakita ko na pawis yung ulo eh.
Pagod si... <laughs> Nakapunit eh.
Oo, sabi niya, sabi sa akin, tinuro na kayo. Doon pumunta ka doon, sa'yo mo ah. Sabi niya.
Out na kami mga ropa. Yan. Balik na kami sa parking lot.
Kaya na lang ulit. Kakain tayo pre, no? Ito kakain sa auction na. Sabu-sabu.
Shabu-shabu.
Sabu-sabu daw kami. Tayo tayo.
Kain tayo ng shabu.
Kakain tayo ng sabu-sabu. Ayun, mga ropa. Mamaya na lang ulit. Kakain na.